Ganito po magbukas ng tinapay. Baka di po kayo marunong. Kuha pa tayo isa. Sure yan. Isa, tapos bubuksan natin ganyan. Yan. Siyempre, hindi natin papalaman yung ampalaya. Yung pansit ang ipapalaman natin.
Ikaw?
Yan. O, tikman mo na.
Ano mo na?
Grabe ka, saan galing yan?
Kay nanay! Tikman mo na!
Tara niyo ko.
Yung asin.
To?
Ay, parang
Oo, baka makita ka, huwag mo lang labas yung tinapay doon.
Wait lang, wait lang.
<laughs>
Uy, shorts!
Ano yun sa TikTok?
Oo, di nga raw kasya sa kanya.
Hindi ko kasya sa kanya. Tayo.
Hmm. Grabe naman yung ginawa mo. Kukuha mo lahat yan.
Ito, see? See what I got.
Ganda. Parang yung isang...
Masyado ka naman kumain!
Yung ano ko, isa kong pantalon.
Ang tindi naman ito! Tayo!
Oh!
Video.
Siya eh.
Gago! Abnormal!